Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-dropshipping sa Amazon. Okay, so dito ang gagamitin natin na application ay ang Importify at magda-dropship tayo galing sa Amazon papunta sa ating Shopify store. Okay, so ang una natin gagawin dito ay buksan ang iyong web browser at gamitin ang search bar na nasa itaas at i-search ang shopify.com kung ang shopify.com ang ginagamit mo. Pagkatapos niyan ay mag-sign up ka lang or mag-login sa iyong account. Ngayon, i-click mo lang ang iyong profile na andito sa itaas para ma-check ang iyong store. Okay, so pagkatapos niyan, ngayon na nandito ka na, i-click mo lang ang product section. So dito sa products, makikita mo lahat ng products na in-import mo. Okay, so pagkatapos niyan, i-click mo lang ang apps. Okay, ngayon i-click mo ang All Recommended Apps option. Okay, so dito kailangan mo lang hanapin ang Importify. So kapag hindi mo makita ang Importify, kailangan mo lang i-click ang Shopify App Store. Okay, so kapag na-click mo na ang Shopify App Store, dito makikita mo lahat ng apps na pwede mong ma-install sa iyong Shopify store. At gamitin mo lang ang search bar na nasa itaas at i-type mo lang ang Importify. Yan. So ito ang application na Importify. Kailangan mo lang i-click. At dito makikita mo na ang install option. So kailangan mo lang i-click ang install option. Okay? Pagkatapos niyan ay pwede mo nang i-try ang free trial. So may 1 day free trial ang Importify. So pwede mo ito magamit kahit hindi ka na muna magbayad. Okay. Ngayon na na-install mo na ang Importify sa iyong store, ang next naman natin na gagawin ay install ang Importify extension sa iyong web browser. Okay? So para ma-install mo ang extension, kailangan mo lang buksan ang isang tab. Pagkatapos nyan ay i-search mo lang ang Importify extension. Ayan. Okay, pagkatapos dito makikita mo na ang unang website. So kailangan mo lang i-click ito. Okay, so dito makikita mo ang add to your web browser option. So kailangan mo lang i-click yan. Pagkatapos nyan ay ipin mo ang extension dito sa taas. So i-click mo lang ang extension. Okay, tapos kailangan mo lang ipin para makita mo siya dito. Okay, so ngayon pwede na natin i-close ang tab na ito at bumalik na tayo dito sa ating Importify dashboard. So dito sa ating dashboard, makikita natin ang store overview.
So, andito ang iyong products imported, latest fulfilled orders, at ang revenue mo. Okay, so dito naman sa import list, makikita mo lahat ng products na in-import mo gamit ang Importify. So, mga products na ito ay galing sa Shopee Philippines. Okay, so ang gagawin natin ngayon ay mag-i-import tayo ng products galing sa Amazon. So makikita natin dito sa Importify na pwede natin siyang gamitin para makapag-import ng products galing sa Amazon. Okay? So, ang gold plan includes unlimited product imports, import from Amazon, semi-automate order fulfillment. So, kailangan mo ang gold plan or premium plan para maka-import ka ng products galing sa Amazon papunta sa iyong Shopify store. Okay. Ngayon, natapos na tayo dito sa ating Importify. Ang next natin na gagawin ay pumunta na tayo sa ating Amazon account. Okay? So, dito naman sa Amazon, pwede ka nang hindi mag-login or mas mabuti na mag-sign up or mag-login ka muna. Okay? So, dito sa Amazon, pumunta lang tayo dito at maghanap ng items na pwede nating ma-import or ma-dropship papunta sa ating Shopify store. Okay? So, maghahanap tayo dito ng products. So, katulad nitong tumbler. So, i-click mo lang ang product na iyan. Okay? Pagkatapos ay antayin mo lang na lumabas ang icon na ito, ang add icon na nasa itaas. So, kailangan mo lang siyang i-click. Okay? So, kapag na-click mo na siya, ay lalabas ang section na ito. So, ito ang product details. Ito ang description. Andito naman ang variants, ang video ng product, at ang images ng iyong product. Okay? So, kailangan mo lang i-select lahat. Okay? Pagkatapos nan, ay i-click mo lang ang add to your store option na nasa ibaba. So, ito, i-click mo lang ang add to your store. Okay? So, i-click mo lang ang add to your store at antayin mo lang ng mga 30 to 60 seconds para complete 30 to 60 seconds para ma-complete ang process na ito at pwede mo na itong i-edit or pumunta ka sa iyong import list. So kapag clinick mo ang edit option, okay, so makikita mo na dito ang buong detalye ng iyong products galing sa Amazon. Okay, so mag-antay ka lang ng ilang segundo at makikita mo na dito ang iyong product. Okay, so dito naman sa Importify, kapag pumunta ka sa iyong import list, makikita mo na rin dito ang product na iyon galing sa Amazon. So ito ang picture ng product, ito ang pangalan ng product, at ang website kung saan nanggaling ang product na iyan. Okay, so kailangan muna natin i-refresh ang section na ito para makita natin ang ating products o andito na ba siya sa ating Shopify store. So pumunta na lang muna tayo dito, bumalik ka sa iyong product section.
So, i-refresh lang muna natin para mag-pop up dito ang bagong products galing sa Amazon. So, ito na ang products na iyon. So, i-click mo lang yan para makita mo pa ang buong detalye ng product. So, andito na lahat ng media. Okay, so may 60 plus na images or media galing sa Amazon. So, dito naman sa description, pwede ka rin gumamit ng AI or mag-generate ng text. Gamitin mo lang ang title, i-copy mo lang yan at ilagay mo sa section na ito. At pwede ka na makapag-generate ng iyong description based sa title ng iyong product. So, i-click mo lang ang generate. Pagkatapos nyan ay pwede ka mag-add ng variant dito at lahat ng kulay ay available. Okay, so dito naman sa presyo ay pwede mo rin itong palitan. So, kailangan mo lang i-click yan at palitan mo. At para naman sa availability, kailangan mo munang i-track ang iyong inventory para makapaglagay ka dito ng iyong available products. Okay? So pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang save option na nasa itaas. Okay? Magantay ka lang ng ilang segundo at pwede mo nang i-close ang section na ito at may bago ka ng products sa iyong Shopify store galing sa Amazon. Ngayon, bumalik muna tayo dito sa Amazon. Okay? So, pwede ka rin gumamit dito ng search bar na nasa itaas para mahanap mo kaagad ang products na hinahanap mo. Katulad na lamang ng mirror. So, i-search mo lang yan at makikita mo na dito lahat ng available products. Okay? So, kailangan mo lang i-click. Okay? Tapos, magantay ka lang na ilang segundo at makikita mo na dito ang add option na nasa itaas at kailangan mo lang yan i-click para ma-add mo na ito sa iyong Shopify store. So that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!